Tayo ay manghuli ng alimango sa Vancouver, Canada. At tayo ay iuwi natin ito sa Pilipinas.
Hell no, he's gonna get scared.
Yan, lalaki.
Big one. Why can't?
Oh.
That's about almost seven inches.
Ang laki ng ano niya, galamay. So taba-taba.
Rukodam ah, rukodam.
Ouch!
What?
Ay,
Get the
Oh.
Kalda ni.
Steam natin at ilagay sa freezer.
Sayang.
Magbibiyahe kayo papuntang <laughs> Philippines. Kaya kayo ay naka-formal.
Ayan na, ang mga crabs ay nasa Binalonan, Pangasinan. <laughs> Nililinis na ni Mister Bonifacio <laughs> yung crab. Actually, malinis na siya kaya lang frozen. Kaya medyo hinugasan para matanggal yung pagka-yellow-yellow, yung ice niya.
Nag-isa Nag-isa
Ha? Sige na.
Si, si Auntie Nita ang magluluto ngayon.
Kawalay, kawalay.
Inap na. Mantika na.
May basa lang.
Hmm. Ang paluto lang mantika iti bawang.
Mm-mm. Panggisa lang.
Mm.
First time nagluto ng auntie kano.
<laughs> Kano? <laughs> Ano pala kano?
Ti crab. Ti crab.
Wen.
Siyempre, awan ti crab dito eh. Dako mo lang.
Wen, dako mo lang. Manmano pa yun nga maala.
English na ti dago mo kat crab.
Manmano pa yung maala ti dakumot to yun.
Mabatit.
Mabatit. Mabigat na lang dati nagukisan yun akawanan.
Ba't may sabaw na ito?
Okay. Wow, kakaritutan. Wow.
Ang magkasa-kasa te.
Tapos palubanan ang kanukwa. Wow.
Naluto nito datan. So, kasla ko lang.
Iti iko lang, ipapudot lang.
Mm-mm. Gisa-gisa lang.
Mm.
Itak palubang sa tanukwa.
Mm.
Ano, mga
Unsa mo mo ah.
ayun. Tapos, konting sugar. Makalasa ka ba nito? Ay, ang galing ah. <laughs> Nagbasitan.
So,
Pinakatimpla na dati. Kapit yan.
mm, pinaka. Oh, sige. Bahala kayo.
So, dahil
Ay, vlog ka na.
So, tapos na nagluto si Auntie Nita, ako naman ang magluluto sa amin sa Pozorrubio, Pangasinan. Ayan. Luluto natin. So, ako naman ang magluluto. Dadalhin namin sa swimming.
Ang lalaki. Meron pa dito.
What is that, bakit?
Crab from Canada.
Na. The crab na, nagdadak na, masikog. Ay, haan pula.
Let's put some pepper.
Sa pula, sa puti. Buo mas. Mini slice. Makita nga dakal.
Hindi, wala na. Uh, ang kuha talaga ng tubig nila.
Wow. Ano na napapyag?
Hmm, naglutuan na lang ito. Put some sugar.
Nagadoon. Crab. Big crab.
Yan, ito na yun. Nalutong crab from Canada. Dinala namin sa swimming at ito ay nagustuhan nila. So, thanks for watching. Like, subscribe, comment below. God bless sa inyong lahat. Thank you.